Happy New Year mga boss!
Happy New Year!
Ito lang handa namin ni Missus Dalawa lang kasi kami.
Mm-mm.
Bali, hindi na kami nagluto. Bumili lang ako sa ano, Baliwag Lechon ng manok.
Mm.
D Plaza, Fried Itik. Tapos itong liempo sa Gudaka.
Gudaka. Bukas na ako magluluto ng ano, may pansit bato pa ako eh.
Bukas na lang.
Tapos bibili pa ako ng cake.
Kaya lang wala atang mga bukas sa palengke, no?
Bukas.
Meron kaya?
Baka meron pa yan.
Kaya maya maya puto ka na, no?
Mm-hmm.
Alas diyes na eh.
Dami niya paputok. Ayun o. <laughs>
Pakita nga natin yung mga paputok ko. Ito yung mga binili ko sa Bocaue. Marami to.
Nabawasan na nga eh.
Ayan, oh, meron tayong ano, five hundred rounds na ano, sawa.
Sawa.
Ayan, iba-iba yan eh.
Hindi naman sila yung malalaki.
Hmm. Ayan, crossfire. Ah. Ito pinakamahal eh. Ito i-ano natin sa alas dose. forty-nine shots.
Meron din yung maingay eh, no? Maganda.
Hmm.
Medyo matagal.
Good morning twenty twenty-five. Time check eight forty-five. Papawis tayo. Kamusta New Year nyo mga boss? Ang luwag ng kalsada oh. Tulog pa yung mga tao. Hindi naman kasi ako uminom ng marami kagabi. Tig isa at kalahati lang kami ni misis. Parang umaambon pa ata ah. Punta tayo ng Luneta. Dito sa monumento, matao.
Pahinga muna.
Geng geng!
Anong ginagawa niyo dyan?
Nag-ano po, nagsisunod.
Nagsusunog lang.
Pero papatayin po namin mamaya.
Oh. Kala ko may iniihaw kayo eh. <laughs> Naglalaro.
Tali ako!
Nagpaputok ba kayo kagabi?
Opo. Trip lang po namin magsunod.
Mm. Trip nyo lang magsunog. Ayan.
Tempo, tempo, tempo.
O, sige na.
Bye-bye, kuya.
Happy New Year.
Happy New Year po. Happy New Year! Ah!
Okay, nandito na tayo sa Luneta. Daming namamasyal oh. Tama raw. Picture muna.
Sila lagi ang mukhang foreigner. Bakit ako hindi tinatanong kung galing ka na?
Maambon.
Ambon.
Medyo lumakas yung ambon eh. Mabasa yung mga <laughs> nagpipiknik dito sa Luneta. Pauwi na rin ako mga boss. Lakas ng ambon eh. Bili tayo ng kakanin. Malas naman oh. New Year na New Year. Natamtax tayo. Ayan oh. Bad trip. Paano ako makakauwi nito? Sasakay ko na lang to. Dito na ako sa Potrero eh. Ayan mga boss, nag-jeep na lang ako. Sigurado walang mga bukas na vulcanizing shop dito eh. Buti wala namang gaano mga pasahero, maluwag.
Ay ka muna ate. <laughs> Happy New Year!
Same to you, Happy New Year!
Okay, time check. twelve oh seven. Andito na ako sa bahay.
Nabutasan pa. <laughs>
Kain tayo ng kakanin.
Budbud ko na to.
Ano yan? Latik? Latik ba yan?
Hindi eh. Ano to yung nyog.
Nyog.
Lagay ko na lahat. Masarap to eh.
Tamis.
Mm. Ang pinakagusto ko diyan, ito, masarap tong white.
Dalaw tayo kay Baby Gwen.
Ang ganda pa ng flowers nila.
Ganda pa rin ng bulaklak, no?
Oo. Sigla pa rin, oh.
Hmm.
Ganda. Where's mo?
Ganda pa rin ng bulaklak ni Baby Gwen, no? December twenty-five ko pa binili yan eh.
Six, seven,
Nag-uulan kasi, nadidiligan.
seven days, one week.
Mahangin eh.
Seven days.